Makakauwi kaya yung ating mga young bird? Mababawasan ba sila? Magdadala ba sila ng sakit? Tingnan natin yan mga kalapatids. Ito na isa natin mga kalapatids. Ayan na! Yo, what's up mga kalapatids? Ang magandang umaga sa inyong lahat. Welcome back dito sa ating channel, Chocobo Loft TV. And for today's video, araw ng linggo. Kaya abangan ngayon mga kalapatids sapagkat kagabi nga isinampa natin yung ating limang young birds para sa kanilang first training sa track. At ang bitaw ay dyan lang naman sa Bocaue, Bulacan. More or less 20 kilometers mga kalapatids away from our loft. At ang release time mga kalapatids ay 6:30. Anong oras na ba tayo? Nako, 6:30 na. So kailangan na natin <laughs> magmadali dahil ang gagawin natin for today's video bukod sa antayan ngayon mga kalapatids ay aalisin muna natin tong dalawang pares na to. Saka ito, yung kanilang sinusubuang mga inakay, dahil gagawin natin munang exclusive itong ating Flyers Loft dun sa lima na ibon nating young birds kasi baka mamaya nga ay may dalang sakit yung mga yon. Kaya mag-iingat tayo ngayon mga kalapatids. Lilinisin ko to. Pansamantalang ilalagay ko sila dito. At ito ililipat natin to. Ilalagay natin sa kung saan pwedeng lagyan. Ano kayang mangyayari sa ating mga young birds? Makakauwi kaya sila? Mababawasan agad sila? Magdadala ba sila ng sakit? Tingnan natin yan mga kalapatids. So samahan ninyo ako sa episodes na ito. Pero bago ang lahat, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na. Hit mo na ang notification bell para nang sa ganun updated ka sa ginagawa nating kwentuhan. So paano mga kalapatids? Huwag na natin patagalin to. Maglilinis muna ako.
Meanwhile.
6:30, release! Dami. Mga bata pa kasi. Mga bata pa yung iba. Okay na ah.
Time check tayo mga kalapatids. 6:44 ng umaga. Ito nga, pansamantala na nating inilipat yung dalawang pares, ay yung isang <laughs> pares pala, at kanilang mga inakay dito sa ating breeders area. Samantala, ito yung ating mga alaga. Yung itim dyan, ito ko muna pansamantala nilagay mga kalapatids dahil kulang tayo sa mga materyales. So, pagpasensyahan nyo na. Ano lang tayo eh, mahinang nilalang. <laughs> Pero, okay lang yan. So, hanggang ngayon, wala pa ring lumilipad dito sa ating kalawakan. At mamaya-maya pa yan kasi mga young bird yun mga kalapatids eh. Ilan lang yung mga old birds, pero karamihan ay young birds, yung mga 2 buwan, 3 buwan, ganun. So mangangapa at mangangapa yun mga kalapatids. At mga bagito talaga sila. At exciting din kasi doon natin masusubok yung ating mga Linyada, yung ating ginawang sistema. Kumbaga full of surprises yung ating abangan ngayon kasi nga hindi natin alam yung galawan ng ating mga alaga. Kumbaga doon pa lang natin masisilip yung katiting na potential <laughs> ng ating mga alagang young birds. So, naglilinis pa ako mga kalapatids. Medyo lalayo ko dahil sa mga nag-aalmusal, ayoko kayong maistorbo. <laughs> Kaya yan, linis muna ako mga kalapatids habang hinihintay ko yung ating mga alaga. Update tayo mga kalapatids, 6:55 ng umaga. At meron na tayong unang ibon na dumating mga kalapatids. Gulo-gulo yung kanyang mga balahibo. Dahil nga sobrang siksikan dun sa truck. Ito na yata yung dalawa pa natin mga kalapatids. Tatlo. Ayan, ayan. Ayan. Atin yata yan. Ayan. Ayan na, lumalanding na. Ayan na, ayan na yung ating mga alaga. Alright mga kalapatids, i-update ko kayo. Papapasukin ko lang to at i-ready ko yung kanilang tubig. Samahan nyo pa ako. Ito na isa mga kalapatids, oh. Bumaba na dito sa ating landing board. Si Bulutong, ayan. Okay na si Bulutong. Pumasok na yung dalawang ibon natin. Mukhang iinom to. Si Bulutong, tsaka yung hen na blue bar, yung unang dumating. Ito, si Bulutong na to, diskumpiyado ako dito. Unang-una, ayan. Sino yung itsura. Ang dungis. Pangalawa, kagagaling lang yan sa One Eye Cold at Bulutong. Pati doon sa isang ka-nestmate niya, yung may ring band na kulay violet. Ano yun eh? Medyo may halak. Kaya nagdadalawang isip ako kung ikakarga ko ba. Pero tignan na lang natin. At sana makauwi yung ating mga alaga. So tatlo na lang yung kulang natin. Ayan yung tubig nila mga kalapatids, niready ko na din. Electrolytes lang yan dahil nga na-stress sila kagabi. Halos hindi yata sila nakatulog dun. Dahil sa siksikan, sobrang siksikan. Halos ang hirap isara yung pintuan ng crates. Kaya hayaan natin makapagpahinga yung ating mga alaga. So mamaya natin sila asikasuhin, hintayin pa natin yung mga ibon nating wala pa. Alright. Oy, kayong dalawa. 25 minutes. Di na rin masama sa isang baguhan. Good job ha, good job. Okay lang kayo? Nasaan yung mga kasama nyo? Ha? Okay lang yan, okay lang yan. Alright.
A few moments later.
Eto na, isa natin mga kalapatids. Ayan na. Time check tayo mga kalapatids. 7:03. So ilang minuto nga lang yung pagitan nila. Eto mga kalapatids, si Zack Focus nga yung dumating. At meron pa isa umiikot dito sa ating kulungan. Tignan natin kung sa atin yun. Ayan, meron na. Nandun sa taas, nasa bubong. Lumapag na mga kalapatids, naririnig ko yung tunog. Time check tayo mga kalapatids. 7:06.
So ito nga, nagtambay pa ng 3 minuto dun sa landing board. Ayan, uminom na rin yung ibon natin ng tubig na may electrolytes. So yung nasa taas, ayaw pang bumaba. Ayaw pang magpakita. Check natin kung sino yan. Ayun, ito na yung isa natin. Ayun, may dumating. Ayun, si ano? Si Cloud, yung naka-double band na purple. Ayan na, nakauwi na. Pasok na. Ang isang nawawala na lang yung white top na white feather na blue bar na pinaris natin dito. Ayan. So wala yung pares niya. Mahinang lila lang pala yun eh. Yun ay galing sa ating kaibigan na binigay sa atin kasi nga wala na siyang kulungan. So tayo na yung nag-alaga. Hindi ko alam kung anong bloodline nun. Ang sabi niya, John Arden daw. <laughs> Pero tingnan natin kung magiging Arden ba talaga. Alam nyo naman, wala sa bloodline yan. Gaya nga ng ating sinabi nung mga nakaraan. Nasa liparan yan. Doon talaga masusubok ang ating mga alaga. Kung sa itsura mga kalapatids, napakaganda ng ibon na yon. Magkaiba yung mata, tapos ang ganda ng katawan, tapos ano ba, yung kanyang pakpak, ang ganda rin. Parang speedbird nga kung tawagin. Tapos yung ano, yung kanyang buntot, tinatawag nila one pin tail. Oh, yun, ang ganda nga. Parang pagkasinipat mo, hinawak-hawakan mo, napakagandang ibon. Pero yan nga yung natin sinasabi, sa liparan pa rin magkakaalaman mga kalapatid.
Pwede na!
So papasukin na natin to. Pasok na! Ayun, pumasok na mga kalapatids. Ayan, makikita nyo, mukhang stress yung ating mga alaga. Dahil nga dun sa truck is siksikan. Kung makikita nyo kagabi talagang para silang sardinas o corned beef ba dun. Halos ang hirap na isara ng pintuan, crates, dahil nga sa sobrang siksikan. At yung iba dyan, bagamat karamihan sa kanila ay young bird dun, hindi sanay matulog dun sa crates. Kaya ang tendency, naubos yung lakas, di nakakapagpahinga, napupuyat. So yun mga kalapatids, 4 over 5 yung ating mga pauwi. At lahat sila yung mga nakasummering. So yung isa, saling kit-kit lang yun. Pero sinampa lang natin. Pero itong apat na to na nakasummering ay mga nakauwi. So good job.
75 years later.
Update tayo mga kalapatids, 9:30 ng umaga. Nag-almusal muna nga ako mga kalapatids. At ayun, eto na, kompleto na tayo mga kalapatids. Dumating na yung ating panglima, yan yung blue bar na yan na white flight. So, kompleto na tayo. Hindi natin alam kung anong oras siya dumating. Kasi nga, nag-almusal ako, bumaba lang ako saglit. At ngayon, andyan na siya mga kalapatids. Kompleto na yung ating limang ibon. Ang gagawin natin ngayon, oobserbahan natin yan kung meron man silang iniinda, kung nakapulot ba sila ng sakit doon, o kung ano pa man. Yan lang ang ating gagawin. Hindi natin sila bibigyan ng gamot, hindi natin sila bibigyan ng kung ano-anong vitamins. Huwag muna kasi 20 kilometers lang, medyo malapit-lapit pa yon. Ang gagawin lang natin siguro, adjustment, eh, Siguro sa mga susunod na sampahan, eh patutulugin ko sila dun sa ating training box ng sama-sama para medyo masikip. Para nang sa ganun, eh masanay silang makapag-relax at pumuesto. Kasi nandun sila sa training box or nandun sila sa crates, kagaya kagabi, sobrang siksikan sila at hindi sila sanay, eh hindi nila magagawang matulog o mag-relax man lang doon. At kapag oras na ng release, imbis na kapagpahinga sila, ayun, eh kulang yung kanilang lakas. So yun ang gagawin natin sa mga susunod na araw. So adjustment mga kalapatids. Ayan, naghahalikan mga kalapatids, nagpaparisan. So yun mga kalapatids, maraming maraming salamat sa inyong pagsama dito sa aking channel, sa aking antayan ngayong araw ng linggo. At patuloy ko kayong i-update mga kalapatids, lalo-lalo na doon sa ating gift bird raffle. So meron na tayo ngayong 810 subscribers mga kalapatids at iilan na lang yung ating hahabulin. At sa mga hindi pa nakasubscribe na gustong sumali sa ating parapol, eh mag-subscribe ka na at balikan mo yung previous episode, episode 91, nandun yung kompletong detalye kung paano ka magiging kasali. Alright mga kalapatids, maraming maraming salamat sa inyo at good job sa ating mga alagang young bird na ito. Huwag kalimutang mag-like, comment, share kung nagustuhan mo ang video ito at pakisuportahan ang ating Facebook page sa pamamagitan ng pag-follow para sa tuloy-tuloy na kwentuhan na kapupulutan ng mga kaalaman. Paano mga kalapatids? Hanggang sa muling pagkikita. Paalam!